Anim na bahay ang tinupok ng apoy sa Orion, Bataan. Ang itinuturong sanhi nito ay ang kalan na pinaglaruan ng tatlong bata. May hataw na balita si Julie Ann Roberto.
Halos mawala sa sarili ang mga ginang na ito na wala nang magawa habang nilalamon ng apoy ang kanilang tahanan sa Santa Elena, Orion, Bataan. Nagsimula ang malaking sunog sa napabayaang kalandiuling na napaglaruan ng tatlong maliliit na bata na iniwan sa bahay ng kanilang inang si Rosalia Garcia. Hindi naagapan ng pagliyab sa pasimula pa lang na ikinadamay ng lima pang bahay sa paligid nito.
Wala akong tubig dito sa amin, ma'am. Kaya kapag nagkasunog kami rito, masusunog ko talaga kaming lahat dito. Sa kabila pa, sa baba pa po, nagpipingga yung mga kalalakihan sa amin.
Maswerteng walang nasaktan sa nasabing sunog, ngunit wala din namang nailigtas na mga kagamitan ang mga biktima maliban sa saplot sa katawan.
Gusto ko sana iligtas ang kahit damit lang ng mga anak ko pero hindi ko na nagawa.
Tinatayang humigit kumulang limampung libong piso ang halaga ng naabong ari-arian ng mga nasunugan. Kaya naman nagpaalaala ang mga opisyal ng Orion Fire Station sa mga mamamayan upang makaiwas sa mga ganitong insidente.
Kaya po, kailangan po ng iba yung pag-iingat. Unang-una, bago po tayo umalis ng bahay, kagaya po na nangyari dito, sa kalandiuling o kalandikahoy, dapat po sabuyan muna po ng tubig yon. Umalis man po tayo ng bahay, safe yung ating iiwanan.
Julie Ann Roberto para sa Hataw Balita ng U N T V News Worldwide.